Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Camille, ang inyong guro para sa Makabansa three, Quarter three, Week three. Para sa ating unang aralin, ito ay tungkol sa ang pagiging makabayan. Para sa layunin ng ating aralin, ikaw ay inaasahang natutukoy ang mga katangiang nagpapakilala sa isang Pilipino, nakakasulat ng isang talata hinggil sa pagiging makabayan at nakapagsasabi ng mga paraan para maging makabayan. Para sa ating unang gawain, sabihin ang opo kung ang nakasaad ay naglalarawan ng pagiging Pilipino at hindi po kung ito naman ay hindi nagsasaad ng katangian ng isang Pilipino. Una, sa tuwing nakikita ni Ana ang kanyang lolo at lola, siya ay nagmamano. Ito ba ay katangian ng isang Pilipino? Mahusay! Ang pagmamano ay katangian ng isang Pilipino. Si Ben ay sumisira ng bandila ng bansa para sa biro. Ito ba ay katangian ng isang Pilipino? Tama! Dahil ang pagsira sa anumang bagay na sumasagisag sa ating bansa ay hindi magandang katangian ng isang tao. Si Ella ay sumusunod sa batas trapiko at laging nag-iingat sa kalsada. Magaling! Ito ay katangian ng isang Pilipino. Tuwing pista sa barangay, si Marco ay tumutulong maghanda ng pagkain at dekorasyon. Ito ba ay katangian ng isang Pilipino? Magaling! Sunod naman, si Carlo ay nagtatanim ng mga halaman sa bakuran at hindi nagtatapon ng basura sa kalsada. Ito ba ay katangian ng isang Pilipino? Mahusay! Dahil ang pangangalaga sa kapaligiran ay isang katangian ng isang Pilipino. Para sa ating sunod na gawain, basahin o awitin ang awiting Ako'y Isang Pinoy at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ako'y isang Pinoy. Magaling mga bata! Ngayon naman ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Anong mga linya o taludtod sa awit ang pinakamatindi ang epekto sa iyo pagdating sa pagpapaalala ng pagiging Pilipino at bakit? Magaling! Bukod sa awit, ano pa ang ibang mga paraan ng pagpapahayag ng pagiging makabayan?
Napakahusay! Sa kasalukuyang panahon, paano mo maipapakita ang iyong pagiging makabayan bilang isang mag-aaral o kabataan? Magaling! Ang awiting Ako'y Isang Pinoy ay isang malalim na pagpapahayag ng pagiging makabayan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang makabayan? Ang salitang makabayan ay isang pang-uri sa wikang Filipino na tumutukoy sa isang tao na taos-pusong nagmamahal sa kanyang bansa, nagpapakita ng suporta sa kanyang bansa at may malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at kapakanan ng sariling bansa. Ang awiting Ako'y Isang Pinoy ay isang paalala sa atin ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino at isang inspirasyon upang ipagpatuloy ang pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Ipinapakita rin dito ang iba't ibang aspeto ng pagiging makabayan sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mga sumusunod. Una ay ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kultura at tradisyon. Ipinagmamalaki ng awit ang mga natatanging katangian ng kulturang Pilipino tulad ng ating musika, sining, sayaw at mga kaugalian. Binibigyang halaga ang ating mga ninuno at ang kanilang pamana na nagpapakita ng malalim na pag-ugat sa ating kasaysayan. Binibigyang diin din nito ang pagkilala sa katatagan at lakas ng loob. Kinikilala ng awit ang pagiging matatag at mapagtiis ng mga Pilipino sa harap ng mga pagsubok at hamon. Ipinakikita nito ang ating kakayahang bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Sunod naman ay ang pagpapahalaga sa bansa at sa kapwa Pilipino. Ipinapahayag ng awit ang pagmamahal sa ating bayan at sa ating mga kababayan. Natataguyod ito ng pagkakaisa at pagtutulungan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamalasakit sa isa't isa. Binibigyang diin din ang pagpapakita ng pagiging aktibo at responsableng mamamayan. Hinihikayat ng awit ang bawat Pilipino na maging aktibo sa pagpapaunlad ng ating bansa. Nagtataguyod ito ng responsibilidad at pakikilahok sa mga gawaing makabayan. Upang mas maunawaan natin ang ating aralin, dumako tayo sa ating gawain. Tukuyin kung ang bawat pangungusap ay tama o mali. Isulat ang sagot sa patlang. Una, ang awiting Ako'y Isang Pinoy ay nagpapaalala sa atin ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ito ba ay tama o mali?
Mahusay! Ikalawa, ang awit ay hindi binibigyang halaga ang kultura at tradisyon ng Pilipinas. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ikatlo, ipinapakita ng awit ang katatagan at lakas ng loob ng mga Pilipino sa harap ng mga hamon. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ikaapat, walang binibigyang diin ang pagmamahal sa bayan at kapwa Pilipino sa awit. Ito ba ay tama o mali? Mahusay! Ikalima, hinihikayat ng awit ang pagiging aktibo at responsableng mamamayan. Magaling! At ang panghuli, ang awit ay tungkol lamang sa pakikinig ng musika at hindi sa pagiging makabayan. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Para naman sa ating output, sumulat ng isang talata kung paano mo maipakikita ang pagiging makabayan. Narito ang rubric para sa pagbibigay ng puntos. Ngayon naman ay pumunta tayo sa ating ikalawang aralin. Ito ay tungkol sa ang Panatang Makabayan. Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang naipaliliwanag ang kahulugan ng bawat linya ng Panatang Makabayan. Para sa ating gawain, basahin ang bawat sitwasyon at piliin ang tamang sagot. Si Ana ay nangako sa kanyang guro na gagawin niya ang takdang aralin sa tamang oras. Ano ang dapat niyang gawin? A. Gawin ang takdang aralin sa tamang oras. O B. Huwag gawin ang takdang aralin. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Nangako si Marco sa kanyang kaibigan na hindi niya sasabihin ang lihim. Ano ang tama niyang gawin? A. Panatilihin ang lihim tulad ng pangako. O B. Sabihin ang lihim sa iba. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Ang inyong klase ay nangako na maglilinis ng silid-aralan tuwing hapon. Ano ang mangyayari kung hindi nila tutuparin ang pangako? A. Magiging magulo at marumi ang silid-aralan. O B. Mananatiling malinis ang silid-aralan. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Si Liza ay nangako sa kanyang nanay na tutulong sa gawaing bahay. Paano siya makatutupad ng pangako? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Nangako si Juan na aalagaan ang kanyang alagang aso araw-araw. Ano ang dapat niyang gawin? A. Kalimutan ang aso at hayaan itong mag-isa. O B. Pakainin at alagaan ang aso araw-araw. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B.
Ang bawat tao ay nakakaranas ng pangako sa buhay, tulad ng pangako sa magulang, kaibigan, guro o sa sarili. Kapag tinutupad natin ito, ipinapakita natin ang ating katapatan, pananagutan at pagmamahal sa iba, at natututo tayong maging maaasahan. Katulad ng pangako, ang panata ay isang mas taimtim at malalim na pangako. Maaari itong ibigay sa Diyos, sa bayan o sa ibang tao. Nangangailangan ito ng tibay ng loob at katapatan upang matupad at ipinapakita nito ang ating tunay na puso at pananampalataya. Tandaan natin na ang panata ay isang matimtimang o solemneng pangako o resolusyon, isang personal na pangako o resolusyon na maaaring tungkol sa anumang bagay. Ngayon naman, pag-usapan natin ang Panatang Makabayan. Basahin natin ang bawat linya ng Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ang Panatang Makabayan ay isang formal na pangako ng pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Sa araw na ito, aalamin natin ang kahulugan ng bawat linya. Una, iniibig ko ang Pilipinas. Ang ibig sabihin nito, mahal natin ang ating bansa, ang Pilipinas, at pinapahalagahan natin ito. Aking lupang sinilangan. Ibig sabihin, ito ang lugar kung saan tayo ipinanganak at lumaki, ang ating tahanan. Tahanan ng aking lahi. Ang ibig sabihin nito, dito nakatira ang ating pamilya at kapwa Pilipino. At dito natin nakikita ang kultura at tradisyon ng ating lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Ang ibig sabihin nito, tinutulungan tayo ng bansa na maging mabuting tao, matapang, masipag sa gawain at marangal sa pakikitungo sa iba. Dahil mahal ko ang Pilipinas, ang ibig sabihin nito, dahil mahal natin ang ating bansa, gusto natin itong paglingkuran at protektahan.
Diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Ang ibig sabihin nito, makikinig tayo sa ating mga magulang dahil alam nila kung ano ang tama at mabuti para sa atin. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Ang ibig sabihin nito, susunod tayo sa mga patakaran sa paaralan para maging maayos at masaya ang pag-aaral. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Ang ibig sabihin nito, gagawin natin ang tama at makabayan na kilos tulad ng pagtulong sa kapwa at pagrespeto sa bansa. Naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Ang ibig sabihin nito, mag-aaral tayo ng mabuti, tumutulong sa iba at nananalangin sa Diyos ng tapat. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ang ibig sabihin nito, ibibigay natin ang ating oras, pagsisikap at pangarap para sa ikabubuti ng ating bansa. Ngayon naman, para sa inyong output, gumuhit ng isang larawan na nagpapakita ng pagtupad sa iyong pinanata para sa bayan. Narito ang gabay na tanong para sa pagguhit. Bilang mag-aaral, paano mo maipapakita ang pagtupad sa iyong pinanata para sa bayan? Narito naman ang rubric para sa pagbibigay ng puntos. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang ikatlong aralin. Ito ay tungkol sa ang pagtuklas sa mga konsepto sa Panatang Makabayan. Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang natutukoy ang mga konsepto ng pagkamakabayan sa Panatang Makabayan at nakagagawa ng isang poster hinggil sa mga konseptong natutuhan. Para sa unang gawain, hanapin ang mga salitang nakalagay sa kahon sa loob ng puzzle. Ang mga salita ay maaaring pahalang, patayo, pahilis, o pabaliktad. Hanapin ninyo ang salitang panata, Pilipinas, makabayan, tahanan, at lahi. Maaari ninyong i-post ang video para mas mahanap ang mga salita. Magaling mga bata, nahanap ninyo ang lahat ng mga salita. Ang mga salitang nahanap ay makikita din sa Panatang Makabayan. Ang Panatang Makabayan ay naglalaman ng iba't ibang makabayang konsepto. Tara, alamin natin ang mga iba't ibang konseptong ito.
Una ay ang pagmamahal sa bayan. Ang pangunahing konsepto ay ang pagmamahal sa Pilipinas bilang sariling bayan. Ito ay pinapakita sa mga linyang iniibig ko ang Pilipinas at dahil mahal ko ang Pilipinas. Ikalawa, paggalang sa mga magulang at guro. Ang pagsunod sa payo ng mga magulang at pagsunod sa mga tuntunin ng paaralan ay nagpapakita ng paggalang sa mga taong nag-aalaga at nagtuturo sa atin. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagiging isang mabuting mamamayan. Ikatlo, pagtupad sa tungkulin. Ang panata ay naghihikayat sa mga Pilipino na tuparin ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan tulad ng paglilingkod, pag-aaral at pananalangin. Ikaapat, pagiging masigasig. Ang pagiging masigasig at marangal ay mga katangiang hinihikayat sa panata. Ito ay nagpapakita ng dedikasyon sa pag-unlad ng sarili at ng ating bansa. At ang ikalima ay ang pag-aalay ng sarili. Ang panata ay nagtatapos sa isang malalim na pangako na iaalay ang sarili, ang mga pangarap at ang pagsisikap para sa bansa. Ito ay nagpapakita ng pinakamataas na antas ng pagkamakabayan. Upang mas maintindihan natin ang ating aralin, dumako tayo sa ating gawain. Basahin ang mga pangungusap at lagyan ng check ang tamang sagot. Nakita mong may nalaglag na papel sa sahig ng paaralan. Ano ang pinakamakabayan na gagawin? Tama! Pulutin at itapon sa tamang basurahan. Ang kaklase mong si Ana ay nakikipag-usap sa katabi habang nagtuturo ang inyong guro. Ano ang maaaring maging resulta nito? Magaling! Maaaring maabala ang klase at hindi matuto ang iba. May takdang aralin ka pero gusto mo munang maglaro. Ano ang dapat mong piliin? Magaling! Gawin muna ang takdang aralin bago maglaro. Paano mo maipapakita ang sipag araw-araw? Tama! Tapusin ang gawaing pangbahay o pang-eskwela bago maglibang. Alin sa mga ito ang makakatulong sa bayan habang bata ka pa? Tama! Maging mabait, tumulong sa bahay at sumunod sa mga alituntunin. Para naman sa inyong output, gumuhit ng isang larawan na nagpapakita ng pagiging makabayan ayon sa tinalakay ng mga konsepto. Narito ang rubric para sa pagbibigay ng puntos. Ngayon naman, ating talakayin ang ikaapat na aralin. Ito ay tungkol sa ang mga paraan ng pagpapakita ng pagiging makabayan.
Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang natatalakay ang mga paraan upang maipakita ang pagkamakabayan, nakapagbabahagi ng karanasan na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan, at naisasadula ang isang sitwasyon na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Para sa ating gawain, gawin ang hugis puso sa kamay kung ang larawan ay nagpapakita ng pagiging makabayan. Una, pag-aaral ng mabuti. Magaling! Pagbili sa mga lokal na produkto. Tama! Pagtulong sa kapwa. Tama! Pagsira sa kapaligiran. Magaling! Pagtulong sa nakatatanda. Tama! Ang pagkamakabayan ay hindi lamang pakiramdam, kundi isang kilos. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga gawain nito, hindi lamang natin naipapakita ang ating pagmamahal sa bayan, kundi nakikibahagi rin tayo sa pagbuo ng isang mas maunlad at mapayapang Pilipinas. Ilan sa mga paraan upang maipakita ito ay ang mga sumusunod. Una, paggalang sa mga batas. Ikalawa, pangangalaga sa kapaligiran. Ikatlo, pagsuporta sa mga produktong lokal. Ikaapat, pagrespeto sa mga kultura at tradisyon ng iba't ibang etnolinguistikong pangkat. Ikalima, pagtulong sa mga nangangailangan. Ikaanim, pag-aaral ng mabuti. Ikapito, paglahok sa mga aktibidad sa paaralan. Ikawalo, pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ikasyam, pagboto sa panahon ng eleksyon. Paglahok sa mga kampanya ng pamahalaan. Pagdarasal para sa kapakanan ng iba at ng bansa. At pagsunod sa utos ng Diyos, ng Allah at ng isang bathala. Sa pagtatapos ng ating aralin, naway nabuksan ang ating isipan na ang pagiging makabayan ay hindi lamang nasusukat sa magagarbong salita, kundi sa araw-araw nating kilos at pagpapasya.
Tayo man ay nasa paaralan, tahanan o komunidad, dala-dala natin ang responsibilidad na mahalin at ingatan ang ating bayan. Sa maliit man o malaking paraan, may ambag tayo sa pagbuo ng mas maunlad, mas makatarungan at mas mapayapang Pilipinas. Lagi nating tandaan, ang tunay na pagiging makabayan ay nasusukat hindi sa salita, kundi sa araw-araw na gawaing nagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa bayan. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Muli, ako si Teacher Camille, ang inyong guro para sa Makabansa three, Quarter three, Week three.